Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Isa sa mga nirerespeto at sinusunod ng grupong kalabang mortal ng Israel na Hamas ay ang kanilang leader na si Ismail Haniyeh. Isa siya sa mga Palestinong sinuportahan ng paghasik ng lagim laban sa mga Israelita. Rason para siya ay maging markado sa listahan ng Mossad para itumba. Pero dahil sa yaman, koneksyon at suporta ng ibang nasyon kay Haniyeh kung kaya't hindi madali para sa Israel ang makatsyempo para siya ay tuluyan ng tudasin. October 7, 2023, nang sinalakay ng Hamas ang isang lugar sa Israel ay nasa Istanbul, Turkey si Haniyeh. Kumalat ang isang video kung saan ay makikitang masayang nagsiselebrate si Haniyeh kasama ng iba pang mga lider ng Hamas dahil sa nangyaring pag-atake sa Israel. Siya ang isa sa mga kinikilalang utak sa nangyaring pag-atake dahil sa nakabase ito sa Doha, Qatar kung saan doon siya naninirahan, rason para hirap ang Mossad na magligpit sa kanya. April of 2024, isa sa mga araw kung saan ay naging masakit para kay Haniyeh dahil tatlong mga anak nitong lalaki ang winasak ng Israel sa pamamagitan ng kanilang airstrike sa Gaza. Nanatiling matatag at hindi pinanghinaan ng loob si Haniyeh sa kanyang pinaniniwalaang pinaglalaban kahit na yun na ang nangyari sa kanyang mga anak. Naniniwala ang Israel na kahit doon sa Qatar nakatira si Haniyeh ay tuloy pa rin ang pagbigay nito ng utos sa mga miyembro nila sa Gaza para patuloy na guluhin ng Israel at mga mamamayan nito. July 31, 2024, ni hindi man lang pumasok kahit sa panaginip ni Ismail Haniyeh na siya ay posibleng matumba dahil siya ay nasa bansa ng kanilang kaalyado na matinding kaaway naman ng Israel. Ito ay ang bansang Iran. Nasa Tehran si Ismail Haniyeh kasama ng kanyang mga bodyguards. Naroon siya para sa inaugurasyon ng bagong presidente ng Iran. Pero ang hindi niya alam na doon na pala magtatapos ang kanyang buhay. Dahil nasa bansa ito na mortal na kalaban ng Israel kaya siguradong mahirap ang magpadala ng mga birador para ito ay tudasin, kung kaya't ibang pamamaraan ang ginawa para siya ay tuluyan ng mabura sa mundong ibabaw. Direktang strike mula sa isang rocket ang nagwasak sa tinitirhang kwarto ni Haniyeh at ng kanyang mga bodyguards sa Iran ang tumapos sa kanila. Walang may umako sa nangyari pero Israel ang tanging inaakusahan ng Iran na siya umanong dumali kay Haniyeh. Ayon sa kanilang Supreme Leader na si Ayatollah Ali Khamenei, responsibilidad ng Iran ang ipaghiganti ang pagkatodas ni Haniyeh dahil nangyari ito sa loob ng kanilang bansa. Wala pa ring pahayag ang Israel sa nangyaring ito. At ang tanging kagagawan na kanilang inako ay ang pagkatodas ng commander ng Hezbollah sa Lebanon na kanila ring winasak sa pamamagitan ng airstrike. Ayon kay Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu, bibirahin nila ang sinumang manggugulo sa kanilang bansa at mananakit sa kanilang mga mamamayan. Nakahanda umano ang kanilang bansa sa kahit na anumang senaryo na pwedeng mangyari. Ayon sa mga eksperto pagdating sa giyera, posible raw na ang nangyari kay Haniyeh ay maaaring magdulot ng malaking gulo sa pagitan ng Israel at Iran dahil itinumba si Haniyeh mismo sa loob ng teritoryo ng Iran. Pero kagaya ng sinabi ni Netanyahu, ay nakahanda ang kanilang bansa sa anumang gagawin ng Iran laban sa kanila. Ang nangyari kay Ismail Haniyeh ay patunay lamang na siguradong wala kang ligtas sa galing ng Israel sa pagpatumba sa kanilang mga kalaban kung totoo ngang sila talaga ang may kagagawan sa nangyari sa lider ng Hamas. Ni hindi man lang na-detect ng Iran ang pagpasok ng raket sa kanilang teritoryo, rason para mawasak ang tinutuluyan ng kanilang bisita na si Ismail Haniyeh. Ang tanong, tutuhanin kaya ng Iran na igaganti si Ismail Haniyeh? Ikaw, naniniwala ka bang hindi na mapipigilan ang pagkaroon ng sagupaan ng Israel at Iran?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.